Salad. Ito po yung salad Inday Ngabil.
Hi guys!
Ayan.
Dito, ito po yung ulam namin ngayon guys. Oh. Ah, pochero.
Puchero.
Malaki.
Kain tayo, Estrella.
Yan guys.
Enjoy your meal.
Pochero.
Rubski Lu. Anong name ng resort?
Ah,
Ang resort po, ang name ng resort ay Buddha Krasna.
Buddha.
Buddha Krasna.
Walang his Buddha. B Buddha, Buddha. B O D A, Buddha. And then Krasna as walang H ha. Uh, K R A N A.
S.
Kras, parang Kras N A.
Na.
Rebecca Kaga, Ma'am Inday Ngabil, dalaga na si Ashley.
Kal, tubo ka na kal.
Korea also, hindi pa dalaga yan. Baby pa yan. Wala pa yan.
So guys, kain po tayo guys.
<laughs> Ayan yung ano, ayan yung ah, bigay ko sa iyo.
Nya.
Ayan oh, Boda Krasna. Oh, ayan. Sinong gustong ano dyan? Sinong gustong, ayan, kunin po ninyo, i-screenshot po ninyo yan kung gusto ninyo mainteresado po. Ayan yung kung lahat ng address dyan. Boda Krasna. Oh, ayan. Ayan. Oh, di ba? Screenshot po ninyo. Oh, ayan, ilayo ko pa. Ayan.
Di makaan ang kutsero no. Kay baka.
Kal.
Kita, saan ba tayo?
Hindi ka kapaka rin.
Kita ba po yung mga vlogger?
Kanila na aram na.
Ayan.
Wow, dahil kinan-anay yan meron kay ikaw kaon kag baka.
Yan, screenshot lang po ninyo yung
Di sa ka buka o baka.
Ikaw na siya eh.
Hmm.
Okay.
Huwag sila.
Ayan.
Mukaan ko pero dili kalon. Kalon, kalon.
Roxy, thank you, Inday Ngabil. Thank you.
Ano man?
You're welcome, Ma'am Rebecca.
Kana ko kalon. Dili lagi kay basig suka ko.
Estrella. Branham, Dan, thank you.
Ah, aw, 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 aw.
Ayan.
Makalabok ka.
Kaya mapathank you tayo. Kaya talagang binigyan kami ng time na mag-ano dito, kapapasok lang talaga.
Di mo kau baka? Ashley. Kau kag Ashley?
Tapos sabi ko,
Dili.
Ari ako na ning alsahon.
sinabi ko lang talaga. Ah, kasi mamaya, i-ano ko ito, kasi naka-screenshot dyan.
Ito guys.
Oh. Ayan, kunin niyo po yung address.
Yan guys oh.
Oh, screenshot pa ba?
Grabe guys.
Okay, bye-bye. Kain muna kami, tapos,
Dito guys sa ano sa ano
oh, ayan.
sa Buddha Krasna po sa Daang Lungsod sa Alcoy,
Thank you, Idol. Ma'am Rini de Galicia.
Sabaw lang ah.
Cebu.
Bailan dyan, Inday Ngabil.
Bukod.
Ma'am Rini, ibigay ko na lang sa mga bata kasi matanda na ako, wala na akong time. Ayun sila, oh. Na-enjoy na sila silang kanin. Ayan. Ako'y tuwa, tuwang, tuwang, tuwa ko nga itong mga mga kagrupo na ito talagang, ayan ang dalaga ko. Gusto kang gulay, Ashley. Ayan. Ayan na, marunong na siya magsandok-sandok. Talagang binigyan kami ng pabor dito na walang maingay na music.
Ha, hmm.
Thank you, sir. Thank you sa inyo. Talaga. <laughs> Ang ano pa dito, ang service talagang parang parami ka dito ng ano.
Hindi.
Ayan po si Ate Julie, kinikit na niya yung buto.
Oo, ko dagang sili.
Magkamay ka, Ate Julie, kung gusto mo.
Yes po.
O, talagang, ang very amazed talaga, ang ilang ano dito, very class.
Kaya kasi nag ano naghugas pa ako ng kamay.
Okay, naman yung mga ayos nila.
Ay, ay.
At saka, ang pagkain nila dito, reasonable. Oo. Napakaganda talaga. I'm very, ano, I recommend this one. For where I've been, and this one, I put this one in top one on my list. Talaga. Ayan. Very, very sophisticated. I like. Parang na, parang nandun ako sa Greece. <laughs> Parang nasa sa Europe ako. Ayan yung tubig namin na rito. Ayan. Para akong nasa Europe. Ang ganda talaga. I like the ano. Kaso lang naasa ano ako kasi nasa harap ng araw kaya medyo ano, ayan. Tanong ko, ah, tanong ko kung bailan ba? Bailan? Anong ibig sabihin bailan? Bailan? Anong bailan?
Dan siguro.
Lan?
Taon.
Bailan? Bailan? Ano yan, Ma'am Rene?
Ugto ba ugto?
Ah, lunch! Lunch nga talaga namin ito, Ma'am Rene. Alam mo kung bakit? Nagda-drive kami simula pa kanina, nine o'clock at tayo umalis kasi yung inistihan namin, hindi ko kasi ito nakita. Kaso lang dito banda, nakakakita ako. Tapos yung pinsan ko, sabi niya doon-doon. Ah, alam mo naman dito, ang uso, ang uso ang sinasabi. Kaya ito, um, na ano namin na maganda ang area, sabi ko, yan, pasukin natin yan. O, ayan. Kaya pumasok kami dito, talagang very approachable. Ang ganda talaga. Kaya I'm very, very happy. Oo. Kaya ayan mga palangga ko, mga kangabil.
Pakistan?
Ha?
Pakistan?
Okay lang.
Hindi na dyan.
Ayaw, Asli. Kay maybe mabasag yan, Asli. Tanong, hindi sasakay ba bot? Hindi, bailan. Ano lang po ito? By boat ito. Ano? Ma'am Rene Galisa.
Daplay na kasada.
Ma ano lang katabi na ng kalsada po. Oo, papunta doon sa ano namin. Papunta doon sa saan kami naka, ano, na, naka-check-in.
Sa alcohol na ito papuntang Buluon.
Buloon, ano lang po ito, papunta pa ito doon sa, sa doon sa Oslob. Dito lang ito, malapit lang ito sa bayan ko. Oo.
Sa Dalagit.
Oo. Hmm. Bailan lang ito, hindi na ito tawid ng boat. Nag-drive lang kami, passing lang nga kami, Ma'am Rene. Sorry po, hindi ko nakuha yon. Malisa Bituin, Fabella, good afternoon, ma'am.
<laughs> Ayan si Ma'am Jolie, oh. Ate Jolie. Ayan. Ayan sila.
Disente po tayo ngayon.
<laughs> Nakasama ko si Ate Jolie, nagdisinti. Ah, sabi ko, magkamot ka Ate Jolie. Kamay kayo Ate Jolie, ayaw daw niya kasi ano daw, ayan sila, oh. Ayan. Ayan. O, di ba? Masaya ang buhay, happy lang tayo mga palangga. Mamaya sa baba, kung kaya pa doon sa baba, ibaba ko kayo. Si Ate Jolie, nag-alala kasi kahapon pa daw, hindi na, wala ako, hindi pa niya ako nakitang kumain kanin.
Hindi kumain ka ng kanin ng hapunan, tanghalian, ng agahan. Ngayon, ano na naman, gulay. Salad.
Dahon na naman daw. Di ba?
Hindi pwede sa akin yan.
Kain tayo mga palangga ko mga kangabil. Pakishare-share lang po.
Akin ba ito, te? Mm.
Kasi ang orderin ko sana, crispy pata. Wala na silang crispy, na ubos na. Kasi Saturday ngayon, mari may magpuntahan dito. Rebecca Kaga Kalungkong, Ma'am Inday Ngabil. Friend ba kayo ni Ma'am Ronnie Di, Di Galicia sa Facebook? Rene Di Galicia sa Facebook? Oo po. Friend po kami, Ma'am Rebecca Kaga Kalungkong. Matagal na po. Kaso lang busy-busy si ano, busy-busy si Ma'am Rene. Oh, matagal na po kami. I think magbago pa lang ako mag-umpisa sa sa vlog ko. Ma'am Kususon, kain tayo. Inday Ngabil, Ate Jolly, and Ashley Jessa. Oh, ayan.
Kompleto. <laughs>
Ang sarap ng salad. Mm.
Ano na? Iwas na. Inaya lang kay na cellphone.
Alam mo, alam mo, alam mo.
Ashley, kanin ka pa?
Ano? Ashley.
Dagdag pang kanin. As, Gisa.
Hindi na ko busog.
Ha?
Busog.
Sigurado? Huwag kayong mahihi.
Nagkaon mo siya kwarta dito doon.
<laughs> Nalipasan. Galit kami kasi kahahanap ng ano,
Kainan.
makainan.
Itilaw ko na ang Humba.
Help yourself, Ashley.
Oh, puro
Si Ashley, di na sura pa na. Sayang, uti hot doon.
Sige, bukas.
Ang ganda dito. Para kayong nasa, para nasa Greece. Para kayong nasa Europe. Alma Angkaw, sino yung lalaki kasama mo ninyo, Inday Ngabil? Driver ko po yan. Nag-hire kasi ako ng driver. Uh, brother-in-law po yan ni Gisa. Ma'am ko Susan. Len Surela, Francisco. Lunch po po yan. Lunch po ito kasi nalit nga yung lunch namin. Marites Hill, Inday Ngabil. Han ninyo kasama si... Hindi pa po pwede kasi ano, eh, alam pa man po ninyo yun, eh, nagpaano pa, nagpa, nagpapagaling pa po.
Mm. Nag
Oo.
Nagpaalim.
Nagpa, nagpa, ano pa, nagpagaling pa si ang ating atita. Kaya, ganun lang po muna. Pagkatapos namin nato, natin, namin, hintay lang po kayo. <laughs> Alam po ninyo, hindi pa pwede ang ating, ano nga, mag, ano, sabay-sabay sa ganitong malayong, malayo po ang, ano, malayo pong biyahe.
Pero pag sulit po talaga.
Hmm?
Sulit po talaga yung pagkain dito. Ilang minutos lang. Ilang, tanawa ba? Two minutes pa?
Hmm.
Ganina ba kong kinaon?
<laughs>
Twelve.
At twelve. <laughs> Punti na akong kit-kit na akong two minutes. <laughs> Sulit po ang pagkain dito po sa ano sa Buda Krasna po sa Daan Lungsod sa Alcoy, Cebu. No? Kung sino man po ang gustong pumunta dito, punta po kayo dito. Tapos portable, uh, malinis, tapos
Very, I put on top of my list.
tapos yung ano yung mga yung mga tao dito po, ah ano yung mga kasi tawag sa mga hindi ang mga entertainer, yung mga lalaki guys, ah uh, smiling pag nandyan kayo.
Magaganda naman talaga pa rin. I'm not expecting like ba.
Sulit po talaga dito. Tapos basta maganda.
Ang masabi ko lang po, first time na yung nagpunta dito, ang mga staff po dito, they are very hospitality. Ang napaka, ano po nila do, welcome pa talaga, parang you feel at home, relax talaga. Wala kang, ano ba yun? Ano ba yun?
Magbabay na ako guys kasi busog na po ako.
I'm very, I'm very, ano, I'm very amazed the service.
Kaya maraming maraming salamat po dito sa Buda Krasna o kay Inday Ngabil. Hindi ko po mapuntahan dito kung hindi po kung, di, kung hindi po dahil ni Inday Ngabil na dinala niya po ako dito sa Oslob. Tapos nakarating na po kami ng Sambuan kanina, Santander, Bat, Bato, Santander.
Bato, Bato, Santander,
Tapos ngayon nandito po kami ngayon sa Daang Lungsod sa Alcoy, no? Dito sa Buda Krasna, no? Kumain po kami dito ng tanghalian. Kaya lang po yung tanghalian namin three na, no?
Nali,
Nalit, alas tres na pong hapon. Kaya maraming maraming salamat po, lalo-lalo na po ni Inday Ngabil. Thank you po talaga.
Ma'am Rini Di Galicia.